Ayan, magandang araw po sa lahat. Ito naman po ay IPAMALAS T V. Ayan po ano. In Happy New Year po. Ayan. Di bali, ayan po ano. Nasa harap natin po ang isang snap-on na L P G. Ano, ito po ay Petron Gasol ano guys. Ayan. Isa lang guys itong paalala sa inyo sa mga gumagamit po ng snap-on na L P G na gaya po nito ano. Ito po ay para po ito sa inyo ano, yung mga gumagamit nga nitong ganitong klaseng regulator na snap-on dahil papakita natin sa inyo guys ano. Ayan. Ito guys yung pinaka-rubber ng snap-on ano. Ayan, kung nakikita nyo yung itim na yan. Ayan, close up natin yan ano. Ayan. Yan, yan guys ay napaka-importante niyan ano. Yan sa mga hindi nakakaalam, uh, basta lang tayo bibili. Gamit lang tayo ng gamit. Ito guys ay isa ito sa pinaka-importante ano sa snap-on na L P G. Yan, di ba? Tanggalin natin to ano para maipakita natin sa inyo. Dali lang naman itong tanggalin guys ano. Sungkitin lang natin yan na medyo maliit na panungkit. Ayan. Makukuha na natin yan. Ayan. Ano ba ang kahalagahan nito ano guys sa isang snap-on na L P G? Ito guys ay napakahalaga nito ano. Dahil kapag ito guys ay sira o may punit, sisingaw ang ating regulator ano. Isa guys to sa dahilan kaya mabilis maubos ang ating laman na gaas na ginagamit ano. Dahil nga hindi natin alam, hindi tayo nag-aalam na yung nabili natin na tangke, luma na pala yung goma, o may bitak na o may pingas. Basta lang natin nilagay yung regulator, nagamit tayo. Siyempre, kapag ginamit natin yan, sumisingaw pala. Yun, mabilis maubos. Magtataka tayo bakit mabilis naubos. Tapos yung iba naman na bibili natin, matagal naman na, matagal maubos. Magkakaroon tayo ng kumpara, ano. Dahil nga sa ganong pangyayari, hindi natin alam kung bakit sumingaw nga ang ganong nabili natin dahil ito ang dahilan. Baka yung nabili natin may bitak-bitak na yung gumang to o yung pinaka-rubber na to ano, o may pingas na. Sumisingaw yan guys ano. Yan kapag nilagay natin ang regulator o nagsasaing na tayo o nagluluto, sumasabay yan sa pagsingaw. Lalo, lalo na hindi tayo aware na sumisingaw na pala ang ating regulator, gamit lang tayo ng gamit, may naaamoy na tayo, gamit pa rin tayo ng gamit. Kapag tayo guys ay may naaamoy na kakaiba o kakaibang amoy na gaas, tayo ay busisiin natin mula sa gas stove hanggang sa hose o hanggang dito sa tangke, no, kung baka may leak nga. Ayan, busisiin natin maigi yan, ano guys. Kasi isa yan sa dahilan o at napakadelikado rin yan guys, ano. Ayan. Ayan, pakita natin sa inyo gaya nito. Ayan. Close up natin yan. Yan guys, may pingas na yan, ano. Yan ay hindi na dapat natin ginagamit yan kapag ganyan makakita tayong pingas o bitak-bitak na, ano. Ayan. Yan, may mga bitak-bitak na sa sa gilid. Hindi na natin dapat yan gagamitin ang gumang to, ano. Ito ay papalitan na natin to sa mga binibilhan natin o nagsusupply sa atin ng gas o kung halimbawa nagpapadeliver tayo, ipacheck natin na maigi, ano. Ayan. Balik ko tayo ng bago. Ayan. Ito guys yung bagong guma, ano. Ayan, kung makikita nyo, makinis siya. Wala siyang bitak-bitak o, o walang pingas. Dapat ganito kaganda ang guma na gagamitin natin sa ating regulator, ano, o tangke. Ayan, medyo pasensya na guys, medyo nasa tabi tayong kalsada kaya medyo maingay ang sasakyan, ano. Ayan. Dapat ito ang gagamitin natin guys, ano. Ayan, halimbawa, ayan, lagay natin yan dyan. Ayan. Ito ay wala naman laman ito, ano guys. Ayan. Kapag nilagay kasi natin yan dyan, halimbawa yan ay may singaw yan o may, o may pingas o bitak-bitak, kapag nilagay natin itong regulator na to, yan, nilagay natin yan dyan. Yan, kapag halimbawa binuksan natin yan dyan, hindi natin alam na naglilik na pala rito, ano, yung gas na galing dito sa tangki. Kaya kapag ginagamit natin yan, sumasabay siya. Kaya ang tendency niyan, mabilis maubos ang ating laman na gaas, ano? Kaya yung iba nga, ang reklamo, bakit daw mabilis maubos? Yung guys, ang isa sa dahilan, ano? Kaya mabilis maubos. Minsan naman, dito sa, sa regulator, ano guys, kung halimbawa luma na nga ang regulator natin, natin, kung may mga factory defect, dito yung naglilik guys, ano, yan dyan sa pinaka sweet po na yan, ano, sa ibabaw. Yan ang kadalasan. Check din natin yan kung saan talaga ang naglilik ang gaas na ating halimbawa naamoy. Halimbawa, gaya nga, gaya kanina yung sinabi ko sa inyo, maging aware po tayo sa paggagamit ng L P G, ano? Dahil Yun nga, marami ng mga insidente ang nangyayari na nasusunog o sumasabog ano, lalo sa mga kulob na lugar ano. Kaya yun nga, isang paalala ko lang guys to sa inyo na ganito, yung mga gumagamit ng snap on, check lang natin yung guma, lalo sa mga hindi pa nakakaalam ano, kapag tayo bibili o magpapadeliver sa ating bahay, para sigurado po tayo na walang leak ang ating ginagamit na L P G ano. Ayan. Bali, hanggang dito lang guys muna ang ating video. Sa mga susunod nating mga video, marami pa tayong ipapakita sa inyo na mahalagang bagay tungkol sa L P G ano guys. Ayan, sana nagustuhan nyo ang ating video at maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po ay IPAMALAS T V. Bye-bye!